Yo, what's up mga kadyat? Ngayong araw nga pala, nagbabalik naman ang inyong vlogger for today's video at magbiyahe pa lang kami papunta sa Quezon City at nagbiyahe kami patungong SLEX hanggang Skyway Connector papunta na rin sa Quezon City mga kadyat. At todo, nagwe-waze kami ni Daddy para hindi kami maligaw ngayong araw na ito sa biyahe. At syempre, ingat tayo sa pag-drive ngayong araw mga kadyat. At sa wakas, nandito na kami sa La Ignacia Place sa papasok ng 92.3 Manila FM at pagpasok na namin dito sa station, nandito na rin po ang elevator nito mga kadyat. At pagpasok ko pa lang sa elevator nito mga kadyat, konting space lang for 5 persons dito mga kadyat. At pumunta kami sa 5th floor para mabuta namin yung stage. At ito nga pala, video muna tayo mga kadyat. Ano ba hinihintay natin? Feeling artista yan mga kadyat. At siyempre, andito na tayo sa pinaka-head ng 92.3 Manila FM or PCMC. At nandito pala yung stage ng radyo 92.3 FM Manila dito mga kadyat. At syempre, nandito ang partner niya si Vince. At syempre, magsisimula na yung jock interview mamaya ang 4 p.m. At syempre, may nagbigay sa atin ng Lola Nena's Pancit Choco Meal. Baka naman mga kadyat, kain tayo muna. Pagkatapos ko kumain, lumabas muna ako para bumili ng iinumin namin bago magsimula ang interview ni Dwayne. At syempre, naabutan ko pala ang GMA Network Kapuso 7 dito mga kadyat. At syempre, ang ABS-CBN Channel 2 Kapamilya Network. At habang naghihintay ng jock interview ng 4 p.m., naghintay muna sila Dwayne at Vince para sa bonding moments muna. At syempre, tama-tama, video muna tayo at mag-relax muna tayo habang hinihintay yung jock interview ni Dwayne. At syempre, GMA 7, binidyo ko ng buo. Baka naman, ang ganda-ganda ng view nila dito mga kadyat. At syempre, magsisimula ng jock interview ni Dwayne. Tinawagan sila ng crew para magsimula ng jock interview ni Dwayne. Kaya magsisimula ng live TM ng 5 sightings ng 4 to 7 p.m. mga kadyat. At nandito pala si Dwayne sa FM Radio 92.3 FM Manila at sisimula na si Dwayne para sumasaya ngayong araw nito para sa jock interview kasama niya si Vince. Kaya manood tayo mga kadyat ng live show nila doon sa 5 sightings ng 4 to 7 p.m. mga kadyat sa 92.3 FM Manila. Baka naman, nandito si Dwayne, panoorin niyo mga kadyat.
Yes po.
Oo nga.
Tapos meron ka pang nirelease.
Yes.
O, anong kanta yan?
Opo, it's on I actually released my new song called All About You. It's on all music streaming platforms
Wow.
Wow.
Wow!
worldwide. Yes.
Talaga?
Tungkol saan? Tungkol saan naman yun? It's all about you.
Ha?
It's all about you. Yes. Pero 'di ba, it's all about like my ano, nagkaroon kasi ako ng crush last year
Okay.
Oo.
and syempre I wanna make a song about that person. So I made All About You.
Oh my gosh! Pwede bang isang sample lang naman ng song na yan?
Oh. Oo nga, oo nga, oo nga. Go, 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 go.
Or kahit chorus man lang or something.
Okay.
O sige, go.
Yeah, you got me overthinking about you. Every minute, every second I do. And every note I made is all about you. All about you, yeah, it's all about you.
Wow!
Bato-bato sa langit ang tamaan. Ay, pwede ba?
<laughs> Kailangan mo ng rubber sa verse.
Pwede ba? Patungan natin yun.
Nag-remix na siya, be.
Nag-remix.
Ay, Na, Oo.
Uy, grabe, ang galing! Palakpakan.
Uy, pero ano ha, nung habang pinapakinggan ko si Dwayne, naalala ko si Dion Hela.
Oh. Wow, kaboses!
Nang matapos ang panonood namin live show sa Five Sightings, eto nga pala, gabi na nga pala at syempre video muna kay Dwayne at naka-receive siya ng bagong gift mula sa 92.3 FM Manila Radio. Syempre baka naman 92.3 Radio FM Manila. At syempre nandito si Dwayne at Vince, nagpa-picture sila para sa kanilang remembrance. At pagkatapos namin magpa-picture, aalis na rin kami. At syempre si Dwayne nagpa-picture para sa solo gift niya. At syempre pagkatapos na namin magpa-picture, dumiretso kami sa malapit na kainan dito sa may Sushi Shokunin. Syempre Japanese restaurant ito mga kadyat. Ipapasok na namin, maganda ang sushi at sashimi dito mga kadyat. Syempre nag-order na rin kami bago magpatumpik-tumpik pa. At dito ko pala maganda ang ambience dito. Medyo malaki din siya ng space. At syempre nagsisimula kami umorder dito. Nakakainin namin ngayong araw ito. At syempre namimili na ako ng pagkain. Ay pinili ko pala yung katsudon. Ay syempre tingnan natin yung tempura dito mga kadyat. Napakaganda yun. Solid din niya mga kadyat. At napaka-crunchy nga tignan yung ebi tempura nila dito kahit maganda pa yung performance and texture nito. At syempre ito pala yung katsudon ng in-order ko mga kadyat. Tikman na natin. Napaka-solid din yun yung kanin nila. At maganda yung pagkain nila dito. Syempre quality na quality ang pagkain nito mga kadyat. At syempre kakatapos ko pala kumain. Busog na naman si Kuya Jad. Hanggang dito na lang mga kadyat. Paalam. Bye-bye. Alis na kami ng Quezon City to Calamba. Bye-bye.